Eto na naman tayo, mga idol. Ipapakita ko sa iyo kung anong gupit ng mga hunter. Ito ang gupit ng mga hunter. Siyempre, unang-una, before and after muna tayo, mga idol. Siyempre, wala pang gupit si sir. So, sinimulan ko na, mga idol, at malapit nang matapos nga, mga idol. So, ang tawag sa gupit na ito ay gupit hunter o tinatawag nilang burstfade. Pero para sa akin, mga idol, ito ay gupit ng mga hunter ng mga chicks, mga idol. Kasi parang may pagka choy-choy ang gupit na ito, mga idol. At saka madaling makadali ng chicks pag napagupit kayo ng ganito, mga idol. Ang tanong, mga idol, paano nga ba makadali ng chicks, mga idol? Siyempre naman, hindi lang tayo magpapagupit, mga idol, kundi siyempre manligaw din tayo, mga idol. So pag astig ang gupit mo, mga idol, siyempre astig din ang mga ligawan natin, mga idol. Siyempre, dahan-dahan muna, mga idol, sa pagpanligaw para sure ball, mga idol. Kung hindi madali sa dahan-dahan, mga idol, sa santong paspasan na lang, mga idol. Mahirap na. Mahirap nang unahan, mga idol. Kaya kayo diyang mga viewers ko, mga idol, kung gusto nyong panligaw na gupit sa mga hunter na mga idol, ito na ipapagupit nyo para naman magmukha kayong astig, mga idol. At hindi lang pala astig sa gupit, mga idol, kundi mayroon din tayong laman sa bulsa, mga idol. Siyempre naman. Siyempre naman, mga idol, para naman mayroon tayong panglibre sa ating nililigawan, mga idol. Pero itong customer ko, mga idol, hindi ko siya naitanong kung mayroon na ba siyang girlfriend o wala pa. Kaya hindi ko nalaman, mga idol, pero sa palagay ko maraming chicks ito si sir. Halatang halata, mga idol. Kasi gwapo si sir, mga idol, matangkad at maputi. Siyempre, maraming chicks na magkakandarapa dito, mga idol. So bumalik naman tayo sa gupit, mga idol. So ganyan lang, ginatrim-trim ko lang siya sa taas, mga idol, kakaunti lang trim-trim. Kasi bagay sa kanyang buhok, medyo kulot, mga idol. So nasa French crop siya. So ganyan na, mga idol. O, tapos na. Hindi pa nagsisimula, mga idol, pero tapos na agad, mga idol. Ayan na, mga idol. So gustong gusto naman ni sir ang gupit niya, mga idol. So astig siyang tingnan, mga idol. So ganyan lang. Siyempre, patuyuin muna natin ang buhok, mga idol, at saka lagyan natin ng wax. Ang wax nga pala, mga idol, ay galing pa sa lugar ng Jandarian, mga idol. So ilang bundok pa ang padaanan mo bago diyan makuha, mga idol. Kasi nasa bahay ng dragon yan.